So, sir, kailan po kayo nag-start kumarera ng Kalapati?
Uh, nag-start ako way back two thousand seven, nag-start na ako noon na mag-ibon, gawa ng mga anak ko. Pabili ng kalapati, ipinanggawa ko ng kulungan. Eh, nung magsawa sila mag-alaga, ako na rin ang nag-aalaga. Tapos nauso yung street fight, yung mga karera.
Opo. Ah, uso na po dito yung noong two thousand seven po.
Uso na. Oo. Tapos yun, hanggang sa napapasok kami sa club, sa dito sa Quezon, gulong lagi ako nun, ng mga ibon ko nun, mga tukod na P H A, yung mga nabibili lang namin sa mga bata o nahuhuli ng mga nagbabangka sa dagat.
Opo. Nagba opo, opo.
Eh, pagka ako, iniaalok nila, binibili lang namin yun. Mura <laughs> lang noon, lima-limandaan lang.
<laughs> Opo. Opo, opo.
Ay di yun, hindi pa naman ako marunong, yun ang ginagamit ko. Ngayon, nung, nung wala siya, nung nagkakarera na ako, wala, kahit sabi mo puro P H A yung gamit ko.
Opo.
Gulong, minsan natimunan pa lang, ubos na yung ibon.
Opo. Opo, opo.
Di, wala, hanggang kumbaga tumatagal, uh, medyo lumalayo naman yung ibon namin. Natututo ng mag-alaga, no? Natututo kung anong ginagamit na patuka.
Patuka po.
Wala pa kasi noon yung YouTube na magkuka ng mga, oo, ng mga kuha na vlog sa mga ibon.
Opo, kasi two thousand seven po eh. Opo.
Wala. Ay di,
Kasi nauso para sa atin yung mga vlog sa ibon, two thousand fourteen, fifteen na ano, sir.
oo. Eh noon, wala talaga. Di kumbaga kami, kanya-kanyang gamot, puro sa manok ang, <laughs> sa manok ang gamit.
Opo. Ah, sa manok po. Paano nyo po ina-apply yon, idol?
<coughs> Eh noon kasi, ang gamit namin, di ba sa, sa manok, B twelve, yung mga, anong tawag nito, yung pula-puti, yan, yan ang gamit lang namin noon.
Opo, opo. Pula-puti. Ah, opo.
Tapos nag, uh, yung electrolytes lang na, tan, ano, Thunderbird ba yun noon? Yun lang ang gamit namin.
Opo, opo.
Tapos ang patuka pa namin dati, hindi pa kuwan dito yung patuka sa kalapati. Yung concentrate na ordinary pa yun ang <laughs> ginagamit namin.
Concentrate pa po. Or, ayun. As ko, ano yun, sir? Naghahalo na lang po kayo ng ano?
Nilalaho namin ng pilit dati, hindi pa naman maro, hindi pa naman talaga kami nagkakarera.
Ah, pellet. Opo.
Tapos noon na two thousand ten, itinatag ang S L F U. Doon nag-kuha uh, ako ng paglalaro. Tapos napapatigil kasi nagmamanok din ako, nagsasabong.
Opo.
Nung mag-Maynila ako, uh, nag-aaral ako sa Don Bosco.
Opo.
Magalit na ako nag-aaral ng kuwan, may edad na ako noon.
Opo.
Uh, tawag nito, na, nakilala ko si Pareng Philip Nagit.
Philip Nugget po.
Oh, yan. Diyan ako nag-umpisa na, ayan, magaling na mag-iibon yan sa Taguig. Kilala yan, Nerd Sloop, si Idol.
Opo.
Eh, pareng, pareng Nerd, shout, uh, shout out sa'yo.
<laughs> Ay.
Yan ang, yan ang naging mentor ko. Siyang lahat ng ibon niya, yung magagaling niyang mga materyales, nabigay niya sa akin. Uh, bale, yun ang ginamit ko. Talagang mahusay.
Mahusay po.
O, tapos uh, yung mga tropa, si pareng Jeffrey Palacio, yan ang nagbigay sa akin ng ibon na nag-produce nung si Bangis, yung champion ko ng North.
Opo.
Galing ano.
O yun, kumbaga, dyan ako nag-umpisa sa kanila. Yan, sina, kuwan, sina pareng Jeffrey Palacio, yung mga yan. Eh, pareng, uh, si Engineer Edward Esperida, uh, linyada niya yun eh, yung linyada ni Bangis.
Ayun. So talaga iba iba kasi yung ano. Ayun.
Yung linyada niya.
Ang husay po, ano po.
Saka yung akin dyang isa na yung pula, pinaris ko yun sa ibon niya, ni pareng Edward Esperida, yun, nag-produce ng lap winner ng Masbate.
Sila po talaga, no.
Do,
Ano yun, sir? Yung mga one hundred K since two thousand seven nyo po yan yung ano, oo.
hindi, uh, kuwan lang, two thousand, two thousand thirteen.
two thousand thirteen.
Oo, two thousand thirteen, pero hindi pa ako nun nag-focus ulit paglalaro. Kumbaga, may ibon na ako ni pareng Philip. Na doon lang, nandyan lang sa amin at nagmamay nila ako nun.
Opo, opo.
Yung mga ibinibigay niya sa aking ibon, pinapasingsing ko sa kanya. Tapos yung mga breeder na pinapadala, yung iba hanggang ngayon, nandito pa, natatanda na.
Oh.
Ayan ang, yan ang nagkuhan sa akin hanggang sa mag-focus na ako ng pagkakarera. At two thousand seventeen yata ako nun. two thousand sixteen, gulong ako nun. two thousand seventeen yon. Yun na nga, si Bangis.
Nagdire-diretso.
Tapos doon na nag-umpisa, uh, bali, nakakuha na din ako ng ibon ni Sir Florante Bunag.
Bunag. Opo.
Yung mga Verbruggen, uh, Blue Gold Ber Verbruggen, Black Gold Verbruggen, at saka White Bandit. Yan, yan ang mga nakuha ko.
Grabe, ano po.
Nalinyada niya na pinasok ko sa hundred K, ayun, nag-produce naman ng mga ng maayos, finisher, winner, hanggang sa sumunod-sunod na taon, uh, na-develop ko na siya.
Dire-dire.
Yun, nagpo-produce na ng mga solo Tacloban, solo Santa Ana, yung naglipad uh, Dolores, si Tol Jonel, at saka si Sir Miguel Ludovice.
Opo.
Sila yung mga naglipad ng mga line nila, ng hundred K.
Ang galing, ano.
Eh, kumbaga, naglipad din ako ng hundred K ng D C, D C Verbruggen ng cross niya. Uh, nag-second overall champion tayo ng MacArthur nito rang last, at saka lahat ng side bet nakuha ko.
Nakuha po. Ang galing.
one thousand, five hundred, two hundred, atin lahat.
Ang galing. <laughs> So, yun na pala yung naging history ng mga bloodline dito ni Sir.
Na tsamba. Oo. Tapos yung kay paring Mel Mabuan pala, yun na, yung first overall champion ko si Kanor.
Opo.
Ah, uh, iyan naman, Norbert Serin at saka yung, yung Gracel na doon sa baba, mamaya makikita mo.
Opo.
Kumbaga, iyan naman, uh, Metaline ni Metaline ni paring Mel Mabuan.
Metaline po.
Mga marami, marami, marami na dito talagang kuwan, mga nagpo-produce. Yung kinukwento din kanina ni paring Rowie, ito yung Gracel na magulang nung itim, itim ang lumabas. Ayan kasi, oo, kay paring Philip Nagit galing yan.
Ito po.
Kumbaga yung naging anak nun, maraming tinira dito sa kuan, yung loop to loop.
Opo.
Kalaban na kalaban nun, Lucena, Tayabas, mga nakakalaban nila, ninamakmak yung pinagbigyan ko ng ibon.
Opo.
Tapos inilaro ng sa club, Nag-press overall yun.
Nag-first over pa.
<laughs>
<laughs> So, hindi lang siya sprinter, long distance din, no, sir?
Oo, tapos tumigil na yun yung si paring Makmak. Binigay naman kay paring Bernard. Na doon kay paring Bernard, ah, gagamitin daw niya ngayon, kukuhaan na niya ng mga ilalaban na anak.
Ayun.
Malas daw kasi siya nung nakaraan dahil napalahian na niya ng mga panlaro, itim din ang lumabas. Tinitira naman ng uwak.
<laughs> Hinahabol.
<laughs> Uwak at palkon. Kasi inakay pa lamang doon sa kulungan niya, dinudukot.
Hinahabol. Ah, okay.
Pati itlog, dinudukot ng uwak.
Uwak, oo. Kasi ano sila eh, no?
Kasi ah, ganito lang ang butas nung, nung kulungan niya.
Oo, kasyang-kasya nga.
Tapos yun naman kuwan, yung iba, palkon naman ang bumibira.
Falcon. Pag nalipad na.
Dito, katulad dito sa akin, sa White Bandit, may panglaro sana akong tatlo.
Oh.
Dinadagit ng kuwan, ng palkon. Walang natirang pula. Saka kuwan ay, may isa akong pula, dinagit, tapos itong White Bandit, tatlong puti.
Yung mga pap- Ah, sayang.
Naka MacArthur ring pa naman, sayang.
Nako, sayang.
Eh dito kasi, may nadapo nga dito na palkon.
Dito po.
Oo, oh, minsan bulabog ang ibon ko, makikita ko may palkon nakadapo dyan sa ibabaw. Sabi ko, pumasok ka lang. Eh, kaya minsan, hinahayaan ko yung trapdoor na bukas. Hinahayaan ko, baka papasok. Ay di may mahuli akong palkon.
<laughs> Sayang.
Kay pareng Vince.
Ah, beans po.
Oo, yung sa Laguna yung tropa. Yung pare ko eh, inihabilin at nagpo-focus muna sa manok. Pero mga ibon ni pare Sammy.
Ah, manok po. Ah, ibon pa rin ni Sir Sammy.
Ibon ni pare Sammy. Yung mga crack fifty-two.
Husay, ano?
Derere.
So, bali, Idol, ah, in case po ba na may magtanong po ah, na mga ka-newbie na gustong mag-inquire sa inyo ng mga bloodlines nyo dito, lalo-lalo na yung sila one, sila hundred K, sila, kayo po ba yung nag-out ng mga bloodlines nyo dito?
Eh, ako naman ay nag-out pag meron. Kaso wala talaga akong Y B ngayon.
Opo.
Yung iba kasing Y B ko, nagkaroon ng bulutong.
<laughs>
Eh, pagka nagkabulutong at yung siyempre nakakuha na sa mata, ang ginagawa ko, di ko na sila ginagamot.
Opo.
Kinakal ko na lang, eh, pinapalublob ko na doon sa anak ko.
Kinakal na lang po.
Eh, kaysa magagamot pa ako nun.
Oo, opo.
<laughs> Eh, ang dami naman ng ibon.
Opo, totoo. Oo.
Tapos ang magulang nasa akin, eh, di bibreed na lang ng bago.
Breed na lang ng bago. Mas healthy, ano sir?
Oo. Ang nasa akin ngayon na pwede ko sigurong i-out sa may makakagusto, ito. Ito, hundred K.
Ah, ito po.
Oo, yan. hundred K, Japan. Yung stop ban rate.
Stop ban rito.
Tapos, ah, uh, ito naman, ah, ito ay kay paring Kuan, kay paring Vince. Ito yung crack fifty-two.
Crack fifty-two.
Crack P O, crack fifty-two yan.
Mga Sammy Vergara na rin.
Sami, kay pare Sammy Vergara talaga magulang niyan.
Yan, tapos uh, may ilan, ilan piraso na lang ang pwede kong out kasi talagang mga breeder na kasi nandito, wala na ako yung young bird breeder talaga.
Opo. Bale yan, mga idol kalapatids. In case nga na gusto nyo mag-inquire kay Sir uh, Jay Malabonga. So sa ngayon, wala pa siya ng mga young bird.
Young bird, wala.
So bale, antay-antay, baka sakali ano sir.
Siguro sa breeding season, magpapasobra.
Ah, ayun.
Pero pwede rin naman yung iba, pag gusto na sumubok ng ibon ko, gustong uh, maglipad ng ibon ko dito, uh, makikita naman nila kung alin yung aking mga isasalang.
Ilipad po.
Siyempre, piling-pili ko din at yun din ang ililipad ko.
Opo. Opo.
Pwedeng magpasingsing sa akin.
Ayun. So ayan, in case na gusto nyo mag-acquire kay Sir uh, J.
P M na lamang.
Rommel ng ano, ng ibon, eh pwede niyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page. So bale ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Sir uh, Jay.
Ang kwan ko lang, pag may magpapasingsing, eh, yung ilalaro.
Opo, opo.
Nadala na kasi ako dito. Yung iba, nagpapasingsing, oh, may gusto, isang set pang ipapasingsing yung pala gagawin breeder.
Gawing breeder. <laughs>
Eh, samantalang hindi naman ako humihingi sa kanila ng yung sabing babayaran nila. Kasi ang ginawa ko noon na pasingsing, padala lang sa akin ng pang isang sakong patuka sa isang young bird, basta meron lang Pico Train at saka yung Victory Pills.
Opo. Okay na po.
Okay na eh. Ang ginagawa naman ng iba, ginagawa, hindi inililipad talaga. Talagang sabi, kaya nun, simula nun, pag gustong umulit sa akin, ah, wala na, hindi ko na kuwan. Minsan nga, meron akong nabigyan ng ganyan, apat na piraso.
Opo.
Ah, sakto naman, hindi nga niya nilipad. Nadisgrasya naman yung mga ibon, kinain ng pusa.
Nako. Nako patay.
Eh ngayon, nabalik uli sa akin, papasingsing daw uli. Ah, hindi na, bumili ka.
<laughs>
<laughs> Okay lang sana kung nililipad eh.
Ah, uh,
Siyempre tayo, gusto natin mailipad, masubukan, mapatunayan kung may bubugay yung ibon.
masubukan. Kahit sa ibang loft po, ano po.
Oo, pero sa akin naman, sa dami ng loop na nabigyan ko na na nagwi-winner, kumakabig, hindi man sa champion, sa mga pooling at pan race, kumakabig. Nakakachamba.
So, ayan yung ano. Pwede kayo magpasingding.
Eh, ang, ang nandito kasi naman linyada ng ibon ko, uh, metaline ni pareng Mel Mabuan, uh, yung mga Victor Lim ni pareng Sammy Vergara, at saka yung kay pareng Philip Nagit na one hundred K, uh, tapos yung mga, yung D C ni pareng Munchi, yan.
Yan talaga po.
O yan, yan D C one hundred K, saka yung kay, kay Sir Florante na Verbruggen, White Bandit yan, mag, yan ang matitibay.
Verbruggen.
Pag sila na ang pinagsama-sama ko na, pinag-blend ko na yung process nila, hanggang MacArthur na nanalo. Oo, nanalo.
Nakananalo to talaga.
Simula sa malapit hanggang malayo.
Malayo, bumibira talaga.
Maganda yung kombinasyon nila. Yung mga crack fifty-two.
Ito yung mga
Basta mapapa-, mapasukan mo ng one hundred K.
sure ball.
Oo, talagang ko kahit kay paring Mel Mabuan, napapakilos talaga niya. Oo.
Napapakilos talaga.
Ayan. So, bali, Idol, meron po ba kayong ma-i-share na tips para sa mga newbie na gusto din pong pasukin yung pigeon industry?
Kumbaga, ah, pag gusto mga newbie, ang masasabi ko lang, pag gusto nyong pasukin ng pigeon industry, ah, hindi ito basta yung passion mo lang, na hilig mo lang, kasi pera din ang kailangan dito.
Opo, opo.
Gagastos ka talaga. Hindi pwedeng ah, gusto mo magkarera, gusto mong manalo, bibili ka kay Kwento Man, kay Benta Man, ah, kay Sumura, bibili ka kaagad, ah, kay Sumaganda, nabuladas ka, ay yari ka.
Opo. Opo. Oo. Opo. Oo.
Kasi ang mangyayari niyan sa'yo, yung haba ng panahon simula sa pagbibreed mo at hanggang sa pagkarera mo, eh wala, sa gulong ka rin lang pupunta.
Hanggang sa pagkarera. Opo.
Kasi ang labanan sa karera ngayon, napakaraming magagaling.
Opo.
Halos lahat talaga magagaling na.
Oo nga po.
Kumbaga nagkakatalo lang sila sa hawak na bloodline at saka sa sistema.
Saka sa sistema, opo.
Ako naman, ang sistema ko kasi, pag may gustong magtanong, may gusto, sineshare ko.
Opo.
Kasi, bakit hindi ko i-share? Eh, dyan din lang naman ako nanggaling sa walang alam.
Opo.
At saka sa pagtatanong-tanong din.
Kumbaga, para may maitulong po, ano?
Oo, kumbaga, masaya na tayo kasi ako naman sa pagkakarera, ah, para sa akin, wala naman akong dapat patunayan ng kahit kanino kasi hindi naman ako nag-ibon uh, at hindi ako nagkarera para magpasikat o para kung anong gawin.
Opo. Opo, opo.
Ah, ini-enjoy ko to kasi naging passion ko to eh.
Opo, opo.
Naghihilig natin. Kumbaga, stress ah, reliever ko ito.
Opo.
Pag wala akong ginagawa, ah, medyo mabigat ang katawan ko.
Sa-
Punta lang ako dito, pahipo-hipo ako ng ibon.
Okay na po.
Ayos na.